Hi guys! Good morning! May nagbigay sa akin. Yan, isang kaibigan. Kaibigan ko, isang customer. Yan, binigyan ako nitong chocolate. Mahal pala yung ganito guys. Tiningin lang ang, ayan o, guys oh. Ayan oh. Hmm. Kita nyo guys oh. Hmm. Binigyan ako. Iba-iba flavor, may caramel, merong black. Ah, uh, ano pangalan nito? Yung dark chocolate. Assorted, iba-iba, guys. Hmm, titingnan ko kasi lakas ang hangin sa labas, guys. Good morning, guys, sa inyo. Tapos, mag-almusal tayo ng pansit canton. Ito yung mga pagkain Chinese, eh. Ayan. Iniinit ko, guys, kasi malamig dito, guys. Saka coffee. Ayan. Ano siya, oh. Masarap siya, guys. Sarap. Mm. Mm. Ayan, oh. Oh, sige. Tingnan niyo pangalan, guys. Ayan. May bahay pa, oh. Oh, tingnan niyo, guys, ah. Titigan niyo. Mm. Tingnan niyo, guys. Mm. Niyo, guys. Mm. Alam niyo, guys, dati marami kong customer, guys, sa aking pag may mga umu-order ngayon. Pailan-ilan na lang, guys, kasi punta na sila sa L A sa baba, guys. Kaya natitira na lang customer ko dito, dalawa o tatlo, ganun. Mga Pilipino, ganun. Okay, go. Okay guys, thank you so much sa mga nanood. Sana patuloy niyo ako support at marami pa kayo sa akin makikitang ganap. At mm, God bless. Hanapin niyo ako, Miss Mayett, sa aking YouTube channel. Hanapin niyo ako sa Instagram, TikTok, saka Facebook. See you. Bye.